Paninindigan mo or binabawi mo or what? Dahil kung sabihin mong totoo ito, hindi ako hihinto sa kakaimbestigahan itong mga pulis.
Yes. Yung nasabi ko po is uh, dala lang po yun ng ah, aming ah, ah, sama ng loob, sir.
Biglang bawi ang pangunahing testigo sa nangyaring shootout sa Cotabato City ilang araw bago ang barangay election noong nakaraang Oktubre at thirty. Sa pagdinig ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs, humarap si Bimbo Pasawiran, kaanak ng tatlong napatay at ang unang nagturo sa mga inarestong sospek, kabilang ang isang pulis. Pero si Pasawiran, sinabing nadala lang siya ng kanyang damdamin.
Regarding po dun sa ah, complaint ni Mayor ah, Bruce Matabalao against po sa ah, allegation ko po dun sa ating mga kapulisan is ah, yun po ay ah, bugso po ng damdamin ng aming pamilya. Kasi po ah, kami po yung namatayan dito. Ah, bakit kami po yung nagiging masama po dito sa ah, mata po ng authority? So, ah, regarding po naman po dun sa nangyari sa R H twelve, nakabinbin naman po sa korte yung kaso. So, ang amin po, pinapabayan na lang po namin sa ating ah, korte.
Agad nilinaw ni De La Rosa kay Pasawiran ang biglaang pagbawi sa kanilang mga alegasyon laban sa isang pulis at labing isang sibilyan.
Do you stand by your statement? Yung sinabi mo, yung mga allegation mo. Marami kang inaalis eh. Number one, ha, ganito.
Yes, yes. Opo, opo.
Simula sa ngayong araw, ibabaybas ang three brothers, meaning tatlo kayo magkapatid.
Opo.
Pareho kayong barangay kapitan.
Opo.
<clears throat> Ang three brothers, ilalance ang three search warrants against Cap Bimbo, options of the police according to him. Tataniman ako drugs at gumagawa ng solusyon ay ang authority para mapatay ako. These are very serious allegations. Ha?
Opo, opo.
You are imputing to the police.
Opo.
So, kung totoo ito, totoo ito sinasabi mo or as you said, bugso ng damdamin mo yun, nagalit kayo dahil namatayan kayo.
Opo, sir. Opo. Yung nasabi ko po is uh, dala lang po yun ng ah, aming ah, ah, sama ng loob, sir, sa, dala, sa dami po ng ah, naririnig namin na bali-balita lang. So hindi po namin, hindi ko po napigilan yung sarili ko. Pa, hindi ko po napigilan yung sarili ko maglabas ng aking hinanaing po, sir.
You have your lawyer, ha? You, you can ask your lawyer for advice, uh, legal advice so, sa mga sinasabi mo dito. So, ibig mong sabihin, ibig mo sabihin, Binabawi mo yung sinabi mo doon sa press ko na yon?
Ah, parang ganun na po.
Si Senator Bato paulit-ulit na nilinaw ang pagbawi ni Pasawiran sa kanyang testimonya.
Uh, for the record, eh, nire-record tayo dito.
Opo, opo, sir.
So hindi totoo yung sinasabi mo na ang pulis ay tataniman ka ng droga.
Ah, hindi po, sir. Opo, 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 sir. Hindi po.
Hindi siya totoo yung sinasabi mo na yung pulis ay inuutosan ng nakakataas na i-raid kayo para gan- at ah, mapatay kayo.
Opo, sir.
Ah, hindi yun totoo.
Opo, sir. Opo, sir.
Ngunit hindi binawi ni Pasawiran ang alegasyon niya kina Police Master Sergeant Pauti Mamalapat at Julahidin Abdul alias Boyong. Ang ipinagtataka kasi ng kampo ni Pasawiran ang pagnegatibo sa paraffin test ng dalawa.
Ibang usapan na po yung regarding po sa paraffin test po.
So ang paraffin test, hindi mo win-withdraw.
Ah, hindi po yung paraffin test po. Yung sa paraffin test po so, po is ah, ah, nagugulat po kami kasi nandun kami sa ah, shooting incident. Kitang-kita namin si Mamalapat nandun sa shooting incident at nakatutok yung baril nila sa amin kasama si Boyong. Bakit naging negative po sila sa paraffin test? Idalawang mata namin. Hindi lang po ako, si Kap Idris, si Kap Liling, si Kap Melissa, pati yung mga pamilya namin na nandun, pati yung ah, ah, wounded na witness namin, nakita nila <clears throat> na si Mamalapat po, si Boyong is nandun at nakatutok yung kanilang baril.
Hindi.
Kitang-kita po yung kanilang pagbaril sa amin po.
Okay.
Hiningi na rin ni Deputy Majority Leader J V Ejercito ang paliwanag kay Police Lieutenant Colonel Victor Drapete, ang hepe ng Scene of the Crime Operation o SOCO sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa negatibong paraffin test sa mga inaresto at negatibong ballistic test sa mga nakuhang baril at bala sa crime scene.
Klaruhin lang natin uli, no, sa P N P, anybody can, again, uh, for the record, talagang halos lahat ng suspect that were apprehended, nag-negative talaga. Wala ni isa. Pati doon sa ballistics, walang nag-positive, walang nag-match.
Ballistic examination is different from paraffin test, Your Honor. The paraffin test, but, but sir, yes, yes, sir.
Yeah, we know that. But kakasabi nyo na kasi negative lahat eh. Wala rin nag-match. So, we just want for the record, because of the incident, na lahat ng nahuli nyo, walang nag, lahat negative sa paraffin, pati sa ballistic, walang nag-match. So, parang,
The, Your Honor, the firearms which we have examined did not match to those fired cartridges that were recovered at the crime scene. It means hindi po nagamit yung mga baril doon.
ibig sabihin, yung mga nagamit po doon sa mga napaslang, ibang baril ang nagamit at iba rin po yung mga pumutok. Dahil yung mga suspect, negative lahat. Yung mga baril, wala hong nag-match doon sa inyong ah, ballistics.
Probably, Your Honor.
At dahil sa pagbawi ni Pasawiran sa kanilang mga alegasyon, sinabi ni De La Rosa na tinapos na niya ang pagdinig kaugnay sa kanyang resolusyon.
There's nothing more to investigate because uh, yung nag, nag-allege mismo ay uh, binawi niya yung kanyang statement.
So sir, ganun na rin yung police investigation, wala na rin. Kahit yung sa I A S, wala na rin.
Walang duda, walang, kumbaga wala tayong duda doon sa ginagawang investigation ng pulis. Dahil nga yung nag-allege ay sinabi na bugso lang ng kanyang damdamin, dala ng bugso ng damdamin dahil namatay nga sila. Tatlo ang patay sa kanila, tatlo ang wounded. So, kaya masama ang loob nila kung ano-ano lang pinagsasabi nila doon.
Naniniwala rin ang senador na hindi tinakot o pinilit si Pasawiran na bawiin ang kanyang mga alegasyon. Ang tanging nakakatiyak kay De La Rosa ay politika ang punot dulo ng lahat.
Well, lumalabas talaga na politically motivated. In fact, uh, sinabi ng Comelec, dineclare nila yon na election-related incident yung uh, pamamaril na yon. Dahil nga, puro naglalabanan sila sa local, no, na barangay, during the barangay and S K elections, pumasok yung isang grupo sa sa kalaban nila para maglagay ng mga tarpaulin, mga election uh, kwan, campaign materials.
Materials.
So parang nagalit yung kabila. So yun na. It started uh, shooting.
Ukol naman sa negatibong resulta sa paraffin test sa mga kinasuhan, paliwanag ng dating hepe ng pambansang pulisya, hindi ito ganap na magagamit bilang depensa ng inaakusahan ng pagputok ng baril.
Naghugas na ng kamay, pati alcohol. Mm. And it was well settled naman yan. May jurisprudence ang Supreme Court dyan na hindi naman ibig sabihin na nag-negative sa paraffin test ay negative na rin. Hindi talaga siya nakapaputok ng baril. Mayroong maraming mga intervening factors na posi-, posible mangyari that would lead to uh, negative results. Like yung malakas masyadong hangin o kaya yung uh, ano pa yung sinabi, in-explain kanina ng uh, forensic experts. So, kuwan lang yan. Uh, uh, aid lang yan, kuwan, yung, yung results ng uh, paraffin test to pin down the suspects.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-usisa.